Yan guys, uh, meron tayo ditong uh, ginagawang barako uh, electrical. Uh, nag nag full wave tayo ng kanyang stator. So pinul pinul wave ko yung kanyang stator and then uh, syempre magpapalit na rin tayo ng full wave na voltage regulator. So ito yung dating voltage regulator niya. No, mahina itong kumarga. Tsaka dapat kapag ka nag full wave ka, uh, palit ka na rin ng voltage regulator. Uh, ito yung may wire na kulay black. So sa iba uh, wala itong ganto. Ito yung nagko-control ng uh, charging natin. So ipapakita ko sa inyo kapag hindi nakakabit yung black. So hindi ko muna ikakabit yung black. Paandarin natin. Then ayan na, nakalagay na yung ating tester. Tingnan mo ang tester dito na. Oh, twelve point six. So paandarin ko, tingnan natin kung ano ang mangyayari kapag hindi nakakabit yung ating uh, control ng ating charging. So yung control ng ating charging, sabi ko nga kanina, ito yon, ito yung black na wire na to. So paandarin ko. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung kanyang charging ay thirteen point six. Pagka binilisan natin, magiging fourteen, fifteen, sixteen. So pwede siyang umabot ng seventeen. So overcharging siya. Overcharging siya, no, kapag ka hindi nakakabit yung control ng ating uh, charging. Papatayin muna natin. Ikakabit ko yung ating controller ito. Ito yung nagko-control ng ating charging para hindi mag-overcharge. So dapat ito ay mapasukan ng positive na nanggagaling sa accessories wire, or pwede na nating pagsamahin doon sa uh, white wire or red wire, uh, kung saan siya ay yung papunta sa positive. So pwede natin siyang i-connect dito. So ito po yung black ha. So dito natin siya i-connect. Yan. So yan, tingnan natin yung magiging charging niya. So paandarin ko uli. So ito hindi na siya mag-overcharging kasi naikabit na natin yung control ng uh, kanyang voltage regulator. So ayan, twelve point seven, bibirahin ko. thirteen, thirteen point four, thirteen point six, thirteen point seven. So ayun. Okay.
So yun yung kagandahan sa kanya kapag ka nakakabit yung ating uh, controller ng ating voltage regulator. Ha? Hindi siya mag-overcharge. So pumalo lang siya ng thirteen, thirteen to fourteen. So pwede siyang umabot ng fourteen kapag ka mabilis yung takbo. So yun ang kagandahan ng nakakabit yung ating uh, black wire. Ang iba kasi ang nagkakabit nito, ang iba uh, binabaliwala na to kasi ang ginagamit talaga ng barako ay yung ganito. Ito talaga. So bali four wires lang siya. So kapag nag full wave ka kasi, kailangan magpalit ka din ng voltage regulator na full wave. Ah, kung saan ang voltage regulator na ganito ay five wires. Ayan siya, five wires. So saan mapupunta yung excess na, di ba five wires siya to four wires, four wires lang naman dati yung ginagamit. So ayun. Yung excess na yon, ayun yung black na kung saan siya ay ang controller ng voltahe ng ating charging. So para hindi mag-overcharge yung ating uh, mga battery. So yun guys.
At kung nagustuhan mo ang video ito ay paki-like and subscribe, and then uh, i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating uh, mga videos. Ayan, maraming maraming salamat.